Ayan guys, uh, good morning, good morning. Yan, dito muli tayo sa ating munting backyard. So mag-update lang tayo sa ating mga alagang manok. Yan. So, bali yung pasisiw pala na one week old kahapon. Yan. Yung ating ah, Shamo Jotako cross sa Shamo Aganay hook line. Yan guys. So bali ito na lang yung kanilang nanay na lang. So napaliguan ko na yan kahapon. So i-priming ulit natin para sa uh, next na ating pagbe-breed. So yan guys, yung kanyang paa may tahid yung isa. Yan. So yan siya guys. Yan. Yung ating Shamo Jotako. Yan, ang ganda ng kulay guys. Oh. Yan. So bali naibenta ko yung uh, limang sisiw niya. Kasi yung uh, buyer gusto niya one week old lang. So naibenta ko ng isang daan yung isa. So one hundred pesos yung isa. Ayan guys. So repeat buyer na kasi siya. So nakakuha siya ng unang mga uh, papisa natin. So ito guys yung uh, pangalawang pasisiw ko dito sa inahin na to. Kasi yung unang pasisiw ko is sold out. So sa pangalawa is ito yung natira. Yan yung talisayin natin na isa. And then yung pula na isa. Guys. Yan. So dalawang stag yung natira sa atin. So uh, papalakihin lang natin to para magiging materialis din soon. Yan guys, white legs. Yan, yung isa is yellow legs. Yan yung nanay nila. Priming ulit para sa next breeding.